So away sila ng away kasi wala silang binabago. Kung ayaw mo ng buhay mo ngayon, baguhin mo ang pag-iisip mo tungkol dyan at yan ang simula ng pagbabago. Hindi pwedeng parang lumaglag mula sa langit ang pagbabago. Walang ganun. Pinagtatrabahuhan ang pagbabago. Kaya ang utak natin na mahalaga. Kaya yung matalino na sa likas, nag-aral pa na nag-aral, nakipag-usap pa sa marami mga matalino, nag-observe ng nag-observe, patalino ng patalino ng patalino, maiiwan nun kahit mga kaibigan, kamag-anak, kapatid, na hindi aral ng aral at hindi masyadong hasa ng hasa ng kanilang karunungan. Maiiwan lahat. Kasi yung utak, patalino yan ng patalino habang pinapatalino mo at pabobo ng pabobo habang pinapabobo mo. So sino mga kausap mo? Mga bubing ba o mga matalino? Huwag ka magtaka. Pag nakikipag-usap ka dapat sa mga hindi matalino, it's only out of charity, but not for amusement or enjoyment. Kasi pag enjoy na enjoy ka, na mga kausap may hangal, magkakanda hangal-hangal ka sa buhay. Kaya pagtanda mo, walang nangyari. At yung mga taong walang nangyari, five years ago, ten years ago, fifteen years ago, pag nakita mo, yung pa rin ang utak, wala man lang nakausap na matino yun. Wala man lang nabasang matinong libro, napanood na matinong show. Wala. Kaya yun pa rin at yun ang utak. Nakulong ang utak.